Mga dapat gawin bago ang exam. Aking experience. Okay, number one po, i-search mo po muna yung room assignment mo sa website. At kung maaari, puntahan ang location mo kung saan ang location ng eskwelahan ang inyong room assignment. Para pagpunta nyo po sa mismong examination na is alam nyo na kung saan po kayo didiretso. Hindi na po kayo maghahanap. Okay, sa dress code naman, plain white polo shirt ang dapat. Yun naman, marami po yan sa Shopee, sa Lazada, sa TikTok. Mag-order kayo. Mga mas mamura po sa mga online. Mapalalaki man, babae, bakla, tomboy, butiki, baboy. Sa pang-ibaba naman, pwede. Um, yung sa akin kasi, yung binili ko lang, ano, black pants nga mula sa TikTok. Tapos yung iba doon, naka-slacks, dark blue, may black. Tapos merong nakapalda, pero yung palda nila is pang business attire yung palda. Pero mahaba siya. Mga lagpas tuhod yung skirt. Meron din doon nakamaong, pero hindi punit-punit yung maong na desente, yung plain na maong. Basta mga dark. Number three. So number three, dapat pumunta po kayo ng maaga dahil mayroong mga pinagsasabi doon ng proctor bago ang exam. Like for example, cellphone natin, kinukuha yun bago ang exam. Hindi mo pwedeng ilagay sa bag. Talagang dapat ibigay mo doon sa proctor kasi pagdating doon sa labas, may kukuhang ano yan, mga taong kukuha, binibilang yan. Nakabase din sila sa cellphone, kung ilan yung gadget na nandoon, binabase kung ilan yung nasa room assignment na tao. Kasali na din doon yung proctor, kinukuha din po ang cellphone ng ating proctor. Ang ginawa sa amin, ina-arrange kami by alphabetical. Ba- bago ang exam, sinasabihan mo na kami kung ano yung dapat una. Kasi di ba scantron, tatlo yan. Tatlong scantron na nakapatong. O tayo ng papel dito. Tatlong scantron yan. Pag ganito yung pinupunit. Tatlo yan. Tatlong scantron ang bibigay sa inyo. Ayan, makinig din po kayo dyan. Mga importanteng sasabihin ang inyong proctor. So, wag po kayong malilate dahil may screening doon. Tapos merong paalala. Kaya dapat makinig kayo. So, last time, nung pa-exam namin, kasi late siya, sobrang late niya. Siguro ko, nag-answer na kami about sa general education. Darating lang niya. So, ang nangyari, hindi siya muna nagtanong sa kanyang mga katabi or sa proctor. Basta lang siya nagsagot. Ang nasagutan niya po ay ang professional education. Isa yon. So, ginawa niya, parang nabuisit siya.
Kinagutan na lang siya. So sabi niya, mag-exam na lang ako sa susunod. So sayang, sayang yung binayad niyo one thousand sa online. Tapos ganun lang yung gagawin niyo. Papabagsakin niyo lang yung exam. Oh, syempre, wag niyo kalimutan yung pagkain niyo, yung pang-snack niyo. Mga two, two days, matulog kayo ng maayos bago ang exam. Kasi ako hindi ako natulog. Tapos nag-review-review pa ako. Masakit talaga yung ulo ko. Buti lang nakasagot ako at nakapasa ako. Eh. At doon, doon din pala sa ano, bago mag-exam, pinapalinis sa amin yung aming desk, yung aming lamisa, yung aming table, o ang aming inuupuan. Dapat, ang doon na nagamit ay ang lapis, pencil, ballpen. Pwede kayo mag three pencil, mag two ballpen, bahala kayo. Tapos, brown envelope at saka plastic envelope. Tapos yung dapat yung N O A lang ang nandun. Lang po. Thanks for watching. Bye-bye.